Yun, so good morning mga ka-e-bike. Ayan, meron tayong shipment kagabi. Dumating yung mga unit natin na in order. So, yung iba dito release na. Ayan, binubuo na siya kasi release na to ngayon. Tapos yung pula. Tapos meron ding mga two wheels na release natin ngayong araw. So, ayan mga ka-e-bike. Ito yung mga two wheels natin. <laughs> Ito din yung mga other units natin na ano oh, na for release na din yung iba dyan. Tapos, medyo makalat kasi ang dami dumating na unit kagabi. Pero ayun, naayos natin mga ka-e-bike yung mga stocks natin. Yung mga four wheels natin, oh. Ayan, dami. Ayan mga ka-e-bike ko. Ating mga bestseller na 001B, 001C. Ayan. Tapos ito yung mga two wheels natin. So, ito pa yung mga unit natin na for sale. Mga ka-e-bike, mag-message lang kayo mga ka-e-bike kasi marami tayong available na units ngayon. Mga two wheels, three wheels. So, mag-message lang kayo mga ka-e-bike sa ating FB page na Red Kingdom Electric Bike, Red Kingdom E-Bike, at sa ating YouTube channel, PaPa JoMz. Nood lang po kayo mga videos. Kung may other inquiries po kayo mga ka-e-bike, mag-message or manood lang kayo ng ating mga videos. Marami tayong mga information doon sa ating mga videos. Sa Red Kingdom, paulit-ulit namin sinasabi na kailangan kapag bibili kayo ng e-bike is siguraduhin yung may after sale service. Ayan. So, dahil yung investment natin is hindi biro. Yung perang ginagamit natin dito is hindi biro. Kaya kailangan mapangalagaan yung unit natin na which is yun ang pinaprovide ni Red Kingdom E-Bike. Ang mga after sale service natin is siguradong hindi ka pababayaan. So yun mga ka-e-bike. Kung meron kayong mga inquiries, message lang po kayo. Nood din kayo ng ating mga videos. Please like and subscribe, PaPa JoMz. And follow ang aming FB page na Red Kingdom Electric Bike at Red Kingdom E-Bike. So yun lang. Bye!